Yun isa pa.
Ang jumbo parang apat na piraso lang, isang kilo na, no?
Ay, dalawa lang ho.
Ah, dalawa lang?
Dalawang piraso, malaki lang.
Subukan nga natin, timbangan nga natin.
Pinakita mo yung pinakamalaki, sir.
Ayun, tinalian.
Ito, itong dalawang ito.
Nasaan ba?
Yan.
Hindi yan ang jumbo.
Ano ba to?
Medium lang po, eh, may kwan yan, large lang yan.
So, dalawang piraso. Ah, halos isang kilo nga.
Lalo yung mga jumbo. Ah.
Nasaan ang jumbo?
Nakatali mamaya kapag magbaba sila.
Nasaan ba, Kuya Bio?
Magkano naman ang sangkaing ng jumbo?
1, 2 ho, lalaki.
Saan ito?
Pogi, dito, Pogi, ah.
Dito? Dito pa ito ate.
Iba na pati yan dito, iba na.
Manibalang na oh.
Doon, doon, sa kabila, sa kabila.
Na.
Oh, ito.
Oo, sabihin niyo sa Kuya Bio.
Ng jumbo daw. Jumbo!
Yan, 1 kilo yan, sigurado.
Big, big, big.
Isang kilo nga, ganun din. Ayan, tama nga. Dalawang piraso, isang kilo na. Grabe, ang laki nga. Ito mga boss, oh. Parang nag-harvest po sila dito ng kaya nila mag-harvest ng 200 bodega, 200 kaing sa isang araw. So yan, ganyan kadaming tao. Nasa mga 20 na tao po yan na nagtutulong-tulong. Ang isang punong ganyan kalaki, pag madaming bunga, kaya mag 30 na kaing.
Oo. 30, 40, 50, 60, conforme.
Aba, mga 50 bodega.
Pare-pareho.
Kaya pala. Lalo na andito, yung haharvestin dito na napakarami, oh. Punong-puno.
Dito may tama na ito.
Dito madami, oh. Harvestin pa to. Ang lalaglag na rin. Lot-lot na. Maga ito, puro mangga po ito. Diba? Pakwan. Laman ito mangga. Oh. Pinabalot nila para hindi ko na fruit fly. Ayan, oh. So trisera to, maliit. Ito. Ito madami. Oh. Ito yan guys. Punong-puno hanggang doon. Yung manggahan na yan. Paikot. Ito yun ang mga namimili sa kabila. Ayan oh. Ang dami nito. Hanggang doon. Hanggang dito guys, puro mangga to. Yung iba hindi nabalutan doon. Pero maganda hindi umulan eh. So nasa pula nito, magandang ani dito. So million talaga rin ang kinita dito nung nag-farming nito. Ang hatian po niyan 60-40. 60% doon sa nag-invest, so nag-process, nag-spray, nag-abono, nag-labor, nagpa-harvest. Then 40% naman sa may-ari. Dire-diretso ang harvest dito.
Ba't hindi nila binuhat dito?
Ang isang kuhan, pare koy, ang isang ganito, ilang kilo?
20 po.
20. Kaya timbangin mo nga, subukan natin kung 20 nga. Yan, papakita natin.
20 may 21 nga.
Ah, 21 pa. May sobra pa. Yan.
Ay, mga negra! Itago niyo lahat yan, negra.
Tago si Dagol. Pipi po siya. Hindi siya nakakapagsalita. Okay. <laughs> Daw sa mga taga-Antique.
Isabela!
Ay, Isabela pala ito. Yung mga, ay, ibig ko sabihin, taga-Antique yung nasa taas, yung namumuti doon. Pero kayo, mga taga-Isabela, yung nagka-classify, Trisera, Segunda, o Jumbo, yun yung first class.
Negro, Cagayan!
Dalawang piraso lang po na ganito, isang kilo na. Pero yung medium naman, mga apat na piraso, ano?
Apat, tatlo.
Apat, tatlo. So, ganun po yun.
Ganun kami katindi magtinor.
Pwede ba shout out?
Oh, shout out, shout out! Sino, taga saan ang tatay mo, pare ko? Oh, nasa bahay. Nasa na bahay nyo? Dito lang sa Cavite, sa Dasma.
Yan lang sa taas.
Ah, dito lang din sa taas. <laughs>
Shout out sa taga Las Piñas.
Oh, shout out sa taga Las Piñas.
Fiesta sa linggo.
Mga pesta. Happy Fiesta, Las Piñas.
Wagi. Sige na. Sa salok. Salok, saan salok mo to?
Ay, Kuya Biyo! Mangga, umalis kayo dyan!
Lo! Ah. Ala. Ito nahihingi ng salok niya.
Pagkatapos ng harvest po, lalagyan agad ng abono. Ayan, ang preparation po dito pala sa mangga, exactly 114 days bago i-harvest. 114 days, tapos, ano ba ini-spray para mamulaklak? Kebio, ano ba ini-spray para mamulaklak?
Calcium nitrate.
Calcium nitrate. Ayan, i-spray ng calcium nitrate. Tapos, may abono na siya.
After 10 days.
After 10 days.
Hindi ganyan, hindi ganyan. Baliktad. Baliktad ang suot mo ng lubid. Sa labas muna. Yan, ganyan.
Yan. 114 days bago po i-harvest. So, sakto na yung gulang ng mga mangga na yan.
Pero pag taglamig, 120 days.
Ah, maabot po ng 120 days pag medyo tag-ulan, taglamig.
Pag October ang spray.
Ah, okay.
Pagka maulan.
Ang harvest naman po ng mangga, season po, eh, isang beses lang po siya isang taon, di ba?
Yes.
Okay. 114 days. Pero pag ni-spray ng tag-ulan, 120 days bago mag-harvest. Saka bawat mangga po yan, binabalutan para hindi mukha ng fruit fly. Ayan po, kita nyo may mga papel, oh. Yan, lahat po yan. Isa-isahin talaga yan.
Yan, yan, anim na yan.